Hello mga karapido, welcome po uli sa another vlog ng uh, Kalamay series at Espasol series. So kami po ay uh, muli magluluto ng aming kalamay, kalamayami at Espasolicious na produkto ng Heavenly Delights. So ngayon po ay dito po kami magluluto sa lupang binili ng iglesia. So napaganda po ng lupa. So ito po. Ito po ay mango farm. So panay mango po ang uh, so ito po ang aming mga kapatid, naghahakot ng mga gamit. Hi muna kayo dyan. Hello. Ayan. So hakotin po nila yung gamit mula po doon sa aming uh, unang bahay na pinaglulutuan kina Sis uh, Annalisa. So itur ko po muna kayo dito sa aming uh, nabiling lupa ng iglesia. So dito po magtatayo ng uh, panibagong uh, kapilya. Kung loloobin po ng Diyos, ito po ay magiging uh, lokal ng uh, masinnorte. Magkakaroon na po ng dalawang uh, lokal ang Candelaria. Ang lokal po ng Pahinga Norte na nasa subdivision sa Pahinga. At ito naman po ay uh, magiging uh, lokal ng uh, masinnorte. So tingnan niyo po kung gaano kaganda ang loteng ito. So ito po ay may lawak na two point five hectares. So yan po si Charcoal. Nakapark muna. So doon po muna si Charcoal habang ang mga kapatid po ay abalang-abala sa pagluluto. So ito po yung uh, lupa. Ayan. So napakaganda, napakaaliwalas.
Ang sarap mag uh, pahinga po dito sa ilalim ng uh, mga puno ng uh, mangga, katulad nitong aking uh, kinatatayuan. So napaka-presko po ng hangin. At kung gusto nyong ma-relax ay umupo lang po kayo sa ilalim ng puno. At ngayon po ay uh, Rapido ay nakaupo nga po. Nakapwesto dito sa ilalim ng puno. So napakagandang pwesto. So hello mga karapido. Ayan. So mamaya po uli, babalikan ko po kayo mga karapido. Kapag po kami ay uh, magsisimula, magsisimula ng uh, magluto ng aming uh, specialty, ang uh, kalamayami at ang spasolicious. So mamaya po ulit mga katorio Rapido. Hello ulit mga karapido, ito po ng aming mga kapatid naghahakot ng mga gamit, si Brad Dennis, si Lisa at si uh, Brad Nestor. Ayan. So kami po ngayon ay uh, mag uh, lilipat ng pagluluto ng aming uh, kalamayami at spasolicious. So nandito nga po mga gamit na gagamitin. So ito po yung aking pinagiling na harina kanina. So ito ay aming kakalamayin. So dalawang salang po ng kalamay.
Brad, ating hakutin yung papag doon. Lalakad na tayo.
Ay, ang kahoy ni Brad Tikyo?
Oh, so yun po, at uh, kinokompleto lang po mga gagamitin. So hi muna Brother Ariel. Yun, Torio Rapido tayo dyan. Brother Ariel po naghakot ng mga tubig na gagamitin. At talagang uh,
Naglalako sis. Good morning, sis. Para pakisuyo daw po nung makakuha.
hello sis. Hi muna kay Torio Rapido.
Hello po. Timbangan.
<laughs> Ito mga brother na masisipag, matatatag. So hinakot po dito yung uh, papag. At yan, yan, yan. Si Brad uh, Noel, Brad uh, Dennis, Brad Tikyo at Brad Nestor. Talaga namang ipinatong po yung papag sa uh, yung mga kahoy namin gagamitin dito. Talagang uh, ayon, Brad Tikyo.
Uso, uso pang may lipat bahay.
Ayan. Ah, <laughs> hello muna kay Torio Rapido. Ay. Brad Nestor, ayun, Brad Noel.
Out.
Shout out daw. Sige sa shout out mo.
Pala sa ano, sa aking pamilya.
Sino? Ayun. Oh, shout out mo na, Brad Nestor.
Shout out! Shout out sa, sa ating mga kasamahan.
Kanino? Ayan. Okay po. Oh, Brad uh, Dennis, ano kasi sinong uh, isa shout out mo?
Shout out sa mga kapatid, sa aking mga kapamilya, at aking mga katoda.
Yun. Sige po, mamaya po uli.
Yan na nga po mga karapido at uh, nagsimula na po ulit tayong magsangag ng uh, malagkit. So may bago po tayong import, si Brad uh, Dondon. Brad Dondon, hi muna. Ayun. At ang ating uh, lagi, si Brad Noel. Yan. So dito naman po sa gawing ito ay isasalang ang ano, ang uh, pinaka sabaw ng kalamay. At nandito po ang aking mga kasisters ang nagmamasa ng aming kakalamayin.
Paano po ito malalaman pag okay na yun?
So dito man po sa kabila ay
Si Sister, maalong kayo maglaga ng kape, ano?
yung talagang masang-masa kay uh, Brad Adonis. Ayan.
Nado notice niya?
Sige po, mamaya po uli mga karapido.
Po ang ating mga tagahalo. <laughs>
Yun, Torio Rapido. At si Brad Guido, Brad Guido.
Kaway po mga kapatid, Brad Hido. <laughs>
Isang clip din yan.
Sarap po niya kalamay natin, oh.
Ang kalamay sa Quezon.
Ano, ano.
Yun.
Talagang pinaghihirapan.
Ah, pinagpapawisan to ah. Salamat si Irish.
<laughs> Sige po.
Tapos, Torio Rapido, nahalo na.
Video ko po yung iba.
Lapit mo sa mukha naman tayo, ni Brad, ano?
Mga kapatid, kaway po.
Sige, si video mo kayo nandyan. Yan, lahat mo.
Sige po.
Mga nakain ng patabol.
Nakita niyo ako kumakain na eh.
Ano po masasabi niyo sa patabol, Brad?
Masarap, the best.
<laughs>
May tubig po tayong malinis, mga kapatid. Ayan po, nasa Ay, yellow. Ay, no. Paglalagyan lang nito, mga kapatid.
Ito po yung ano. Ano ba yan? Patabol din.
Hanggang kita eh.
Adonis! <laughs> Kaway po mga Brad. Kaway, kaway. Vlog ni Torio Rapido. Yan.
Yun. Luti.
Kumain na ganyan.
Brad. Yun.
Kaya, Kim, mamaya ako ka pa doon ng isa para ka partner.
Oh. Napagod na po si Rapido, kaya pinalitan ni Brad J C. Sa apo ni Brober. Ayan.
Teka muna si Brad Adonis at si Brad Jason. Ano ba ito? Oh, Brad, dito ka. Brad, doon ka kay Brober.
Oh, Brad, susubukan mo. Marunong ka ba?
Ayan, yan, yan. Dumating na po ang import namin, si Brad Adonis at si Brad J C.
Oh, parang ano lang ah.
Ay, oh.
Parang
Ah, pinipitik-pitik lang ah.
oh.
Oh. Alam po, oh, simple. Ayan. So, yan po ang aming uh, special kalamay.
Wow.
Kalamay yummy talaga. At ang aming maghahalo, talagang uh, imported. Brad J C sa si Brad uh, Adonis. Mamaya po uli mga karapido. Eh, ayan na po uli si Brad Ariel sa si Brad J B.
Babati daw po si
O, hello muna kayo, Brad Ariel.
Happy birthday.
Eh, ba one million views na to.
<laughs> Shout down.
Shout out muna, shout out.
Brad.
Brad J B.
Bati mo na taga Lucena.
Bati muna, taga Lucena.
May shoutout ka. Si Brother Yan, saan babate? Kilaho.
Iya.
Sabi mo ata. Kala ko sa mga
Oy, sesend ko sa inyo link nito ha, inyong uh, ipasa din sa inyong papasahan. Ayan na nga po. At talagang patuloy na hinahalo ang masarap na kalamay, ang kalamayami ng Candelaria, Quezon.
Wow. Ano, Brad Adonis, laban. <laughs>
So dito po sa kabilang tungko, ay dalawa pong tungko ang aming pinagagana dito. So dito naman po ay uh, another kalamay. Ayan po, uh, kita nyo naman po. Talagang kulong-kulo. Uh, Brad Don, shout out muna. Shout out. Si Smila.
Shout out naman sa Legazpi family.
Yo, Legazpi family daw, shout out. Brad Nestor, ikaw?
Shout out sa Laylo family at Busita family.
I Yun. Bukas po at uh, ayan mga kapatid. Shout out muna kayo.
Shout out, shout out Arapiles family.
Yun, Arapiles family. So talaga pong uh, busy ang mga kapatid dito.
Ayan. So mamaya po uli. Matapos hanguin ng kalamay. Yan. So nasa packaging na po. Ito po mga kapatid na sis. Sila po yung nagtitimbang.
Ito na daw po yan.
Yan. Mm.
At ito po ang aming pinaka...
Kaya order na po kayo ang Kalamayami.
Yan po, si Sis Iris. Yan po.
Mamaya po uli.
Yan.
Ayan, welcome po uli mga karapido. So nandito po kami sa Espasolan. Hinahalo na po uli. So yan po inyong magiging uh, masarap na Espasolicious. May bago po kami tagahalo, Brad Joshua. Shout out muna.
Kaway muna.
Okay muna, Brad Joshua. Ba? Naiya pa.
Kaway muna.
Ayan. So yan po ang aming masarap na espasol. Yun. Nilagyan pa ng uh, asukal. So naghihintay na po ang taga packaging station. Sige po uli, mamaya po uli. Hindi po kami pong mga manghalo. <laughs> Iyan na nga po. At binabalot naman ang espasol ngayon. So yun po yung pinagugulong muna sa budbod ng mani. At giniling ding uh, malagkit. Ayan. So ganyan po ka-special ang aming espasol. Espasolicious.
Ito, Brad, yung ano, para matapos na.
At ito naman po yung ano.
Kami mapasabay.
Sige po. Pero kami po hanggang mamaya dito.
Mamayang gabi.
Hindi po, tatapusin po kasi kami po naka... Nasamba na na rin po kayo, no?
Nakasapa na kayo, Sis Mai?
So, tinitimbang po.
Uwi namin.
So, half kilo per tub. Ayan.
Yan, is, ay, may nakalista naman kayo.
Ito po kalamay.
Thank you po. Salamat po.
Espasol. Ayan. So, malapit na po uli matapos. Sige po uli. Ayan po si Charcoal. Akin munang sinilong at mainit doon sa kabila. So, nasa lilom siya. Maganda ang uh, so kami po ay meron pang isang uh, salang ng espasol. Naghihintay lang po ng condensed milk. Ayan. Sige po.